Balasahan sa loob ng Bureau of Immigration, inirekomenda ng ilang mambabatas at binigyan ng ultimatum para naman bigyang linaw yung issue ng umano'y kapabayaan sa borders kaya nakaalis itong sina Alice Guo at iba pang mga individual. Alamin natin yan sa pag-ulat ni Bombo JC Galvez.
Irerekomenda ni Senadora Risa Hontiveros ang pagkakaroon ng balasahan sa loob ng Bureau of Immigration sa oras na hindi maibigay ng ahensya ang konkretong impormasyon tungkol sa pagtakas ng bansa ni Alice Guo, gayon din ang kapabayaan na mabantayan ang mga borders kung saan nakapasok ng mga Chinese spies sa Pilipinas. Sa pagdinig ng Senate Subcommittee on Justice and Human Rights, binigyan ng ultimatum ni Hontiveros ang immigration para bigyan linaw ang mga isyong ito. Bukod kasi sa walang konkretong impormasyon kung paano nakatakas si Guo at sinong opisyal mula sa gobyerno ang tumulong para makatakas ang dating alkalde, marami ring kwestiyon sa implementasyon sa deportasyon ng mga identified o kinikilalang Pogo bosses. Banta ng senadora, ang revamp o balasahan ay sisimulan mismo kay Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado.
The Bureau of Immigration cannot be this inutil. To Commissioner Viado of the Bureau of Immigration, with all due respect, please consider this an ultimatum. If no satisfactory answers on these matters are provided by the BI within 15 days, as designated chair of this subcommittee of the Committee on Justice, I will call for a revamp of the BI in the committee report of this subcommittee. A revamp beginning with the commissioner himself. Napakahalaga po ng trabaho ninyo. Aasahan ko po pa rin gampanan nyo ito sa lalong madaling panahon.
Tinawag din ni Hontiveros na inutil na tayong bansa dahil hindi man lang matutukoy ang dahilan na magtakas ni Alice Guo at mga kasama nito. Nanghihinayang ang senadora dahil dapat ngayon ay hindi na ito misteryo at dapat ay nalalaman na ng mga otoridad kung paano nakatakas at sino ang mga tumulong sa Go siblings. Gayunpaman, hindi pa raw tatapusin ang pagdinig dahil walang impormasyon na nakuha ang komite.
Akala ko po <clears throat> na pwede na sana tayong mag-adjourn. But because we have officials from government na we will submit a report, we will check our files pa rin ang bukang bibig ngayong araw, eh anong petsa na, hindi pa po natin ito maisasara. Maidagdag ko bago isuspend ang hearing na ito, sana sa ating resumption ay nandito na rin ang mga Pilipino na ngayon nasa border pa rin ng Thailand at Myanmar.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!